Papasok na nga pala ako guys sa trabaho, naisipan ko muna na mag-drive-thru para maka-order ako ng kape. So ayan guys, buksan ko lang muna yung bintana. Wait lang guys, order muna ako ng kape. Pabili po. Pabili po.
Bonjour,
So ayun, narinig na tayo. Isang kape po, yung maliit lang. Lagyan mo ng dalawang asukal tsaka dalawang cream. Okay, sige, sige. At ayun nga guys, naka-order na tayo. Diretso na tayo dito, magbabayad na tayo. So ayan, hindi na tayo gagamit ng card. So cash ang ibabayad natin. Yung mga naipon kong barya dito sa sasakyan, yung mga pinagbentahan ko ng mga lata. O di ba guys, laking tulong talaga ng mga pagbenta-benta ko ng mga in-can. So may pambili na ako ng kape, hindi na nababawasan yung sahod ko. At wala naman talaga babawasin sa sahod ko dahil wala naman talaga akong sinasahod na puro pambayad sa bills. At ayun na nga guys, magbabayad na tayo. Ayan, bayad po. Oh, ayan, ayan, ayan. Ito po bayad. Bali, barya na lang po ang ibabayad ko. Hindi na po ako magagamit ng card. Sige po. Ayan po. Okay na po ba yan? Okay lang sa'yo na sukli. Sige, sige. Ayan guys, dito na tayo. Kukunin na natin yung order natin kape. Oh, si Kabayan nga pala to, oh. Oh, yan. Hi ka kabayan sa camera. Hi ka. Sige, huwag ka na mahiya. Nahiya siya. Okay lang guys. Sige, yan. Guys, mga nagtatrabaho dito sa McDonald's sa Quebec. Yan, sa lugar na napunta namin, puro mga Pilipino na halos. So, ikaw, kung may experience ka sa fast food, try mo mag-apply dito sa Canada kung may pagkakataon. So, malay mo naman, di ba? So, ayun, salamat guys.